Napapansin mo ba kapag ang katahimikan ay bumibigat sa hangin? Kapag ang gabi ay tila mas madilim, na parang may dumadaan na kaisipan sa iyong isipan na hindi iyo. Minsan nagigising ka nang hindi maintindihan kung bakit iba ang tibok ng puso mo, na parang mayroong isang di nakikitang presensya, tinatawag, nagpapaalala, nagpupumilit na maging malapit sa iyo kahit walang katawan, kahit walang boses. Mayroon niyang isang taong ganoon. Iniisip ka niya ng higit pa sa iyong akala. At ang kaisipang iyon ay hindi aksidente. Ito ay isang di nakikitang linya na kumokonekta sa mga kaluluwa, kahit pa sinusubukang burahin ng oras at distansya. Naikwento mo na ba sa iyong sarili kung bakit biglang napapabalik ang isang alaala na walang dahilan? Bakit may pangalang bumabalik sa iyong isipan kahit sigurado kang nakalimutan mo na? Ito ay hindi lamang alaala. Ito ay pagkilala. Isa itong refleksyon ng nararamdaman ng isa pang tao, umaalingawngaw sa loob mo na parang bulong na hindi kayang patahimikin. Ang totoo ay siya ay nagpapatuloy. Patuloy kang naaalala. Patuloy kang naisin. Patuloy na nagtatanong kung nararamdaman mo rin ba ang isang bagay, kahit pa sa katahimikan. At napapansin mo, kahit hindi mo aminin, dahil may isang alon na hindi maaaring itanggi. Ang buhay ay may kakaibang mga paraan ng pagpapakita ng mga koneksyon. May mga pagkikita na hindi dapat ipaliwanag ng lohika. May mga ugnayan na nananatili na hindi sumusunod sa limot. Napansin mo na ba yon? Iyong pakiramdam na, sa isang lugar, may isang taong iniisip ka eksaktong sa parehong oras na iniisip mo siya. Marahil naramdaman mo yon kahapon. O noong nakaraang linggo. O marahil ngayon, habang binabasa ang mga salitang ito, nagkakaroon ka ng kilabot dahil alam mong may katotohanang nakatago dito. Hindi siya nakayaang magpatuloy na parang wala nangyari. Sinubukan niya. Sinubukan niyang palipasin ang oras, sinubukan niyang sundan ang ibang landas, sinubukan pang itanggi sa kanyang sarili ang nararamdaman niya. Ngunit ikaw ay nananatili. Ikaw ay isang buhay na alaala, at gaano man siya lumaban, may isang bagay na mas malakas na kumakapit. Para bang hindi kayang burahin ng oras, kundi baguhin lamang. Iniwan mo ang mga hindi nakikitang bakas. At siya, sa paano man, ay patuloy na bumabalik. Napapansin mo ba kung gaano ito kalakas? Ang simpleng katotohanan na narito ka, binabasa ito, ay isang sagot na. Dahil ang uniberso ay nakakahanap ng mga paraan upang iparinig sa iyo ang mga bagay na sa katahimikan ay matagal nang sumasama sa iyo. Iniisip ka niya paggising sa umaga. Iniisip ka niya pagdilim ng gabi. Iniisip ka niya sa mga sandaling hindi niya kayang aminin kahit kanino. At marahil natanong mo na, pero bakit ko pa rin ito nararamdaman? Ang sagot ay hindi lamang nasa iyo. Nasa kanyang refleksyon ito. Mayroong koneksyon na hindi maaaring masira. Napansin mo ba kung paano ang ilang mga koneksyon ay tila nakakaraos sa lahat?
Maging sa kawalan. Maging sa pagtanggi. Maging sa pinakamalalim na katahimikan. Tahimik siya, ngunit hindi siya nawawala. Malayo siya, ngunit hindi siya naputol. At ito ang pinakamahirap ipaliwanag, sapagkat ang pisikal na kawalan ay hindi tunay na kawalan. Kung ano ang totoo, laging may paraan upang manatili. Naranasan mo na ba ito? Iyong sandali na biglang sumulpot ang isang alaala at binago ang iyong buong araw. Parang imposible itong kontrolin. Kung magkomento, kailangan ko ito marinig. Dahil ito ang patunay na mayroong nangyayaring higit pa sa lohika sa iyo. Iniisip ka niya kapag nakatingin sa wala. Iniisip ka niya kapag nakakaramdam ng pangungulila sa mga bagay na hindi niya naranasan. Iniisip ka niya na parang may hawak siyang mahalaga kahit hindi niya ito mahawakan. At ikaw? Sa kaibuturan, nararamdaman mo. Kahit subukan mong itanggi. Kahit sabihin mo sa sarili mong tapos na. Dahil hindi pa tapos. Hindi talaga. Alam ito ng puso, kahit na ang bibig ay pilit magsinungaling. Dala-dala ka ng taong ito bilang lihim. At marahil hindi mo kailanman mapapansin kung gaano siya nakikipaglaban sa sariling katahimikan. Dahil mahirap aminin ang katotohanan. Mahirap buksan ang puso kapag may takot na hindi mabigyan ng tugon. Ngunit mayroong isang bagay na hindi maaaring burahin, ang patuloy na pag-isip. Patuloy ito. Ikaw ay patuloy na naroon sa kanya. At gaano man ito kakakaiba, ang daloy na ito ay umaabot sa iyo. Dahil may mga bagay na hindi maipaliwanag ng isip pero nararamdaman ng espiritu. Naalala niya ang iyong mga mata. Naalala niya kung paano ka nag-iwan ng mga bakas na hindi nabubura. At, kahit walang sinasabi, ang kaisipang ito ay paulit-ulit na parang isang lihim na mantra. Nararamdaman mo, di ba? Ang hindi nakikitang presensya, ang mapilit na alaala, ang tawag na hindi tumitigil. Iyon na nga. Siya yon. At ang kailangan mo lang ngayon ay mapagtanto, hindi palaging nangangahulugan na pagnanahimik ay pag-alis. Minsan, ang katahimikan ay ang pinakamalalim na anyo ng presensya. Patuloy siya. Kahit na ang mga araw ay dumaan, kahit na ang mundo ay sinusubukan na punuin ang iyong isip ng ibang bagay, ang katotohanan ay may isang sinulid na hindi napupunit. At ang sinulid na iyon ay ikaw. Napuna mo ba kung paano ang ilang tao ay nagiging bahagi ng iyong paghinga? Maaaring hindi mo na sila pinag-uusapan pero nararamdaman mo pa rin. Dinadala mo pa rin. Nag-vibrate pa rin. Parang isang bahagi ng iyong puso ay hinulma ng presensya ng taong iyon at, kahit magbago man ang buhay, ang hulmang iyon ay hindi mawala. Nararamdaman niya yon. Isinasabuhay niya yon. At, kahit walang lakas ng loob na aminin ng malinaw, alam niya, ikaw ay nananatili sa kanya.
Kapag siya'y naglalakad, pumapasok ang kaisipan. Kapag siya'y ngumingiti, may alaala na dumadaan. Kapag dumarating ang gabi, ang katahimikan ay nagdadala ng pangalang hindi niya maalis. Hindi mahalaga kung ilang beses na siyang nagtangkang kumalas, bumabalik ka na parang hindi mo siya iniwan. At marahil ikaw ay magtatanong, pero bakit hanggang ngayon? Bakit pagkatapos ng mahabang panahon? Dahil hindi lang ito isang alaala. Iyon ay isang damdamin. Isang bakas na naiwan kapag ang isang kaluluwa ay hinawakan ng isa sa paraang hindi kayang burahin ng panahon. Naranasan mo na ba ito? Iyong sandali kung saan tila tumutugon ang puso sa isang bagay na hindi nakikita. Hindi mo ito hiniling, hindi mo ito tinawag, pero ang alaala ay dumarating. Parang tinutulak ng hangin, parang ipinagpasyahan ng uniberso na ipaalala sa iyo kung ano ang naroon. Nararamdaman niya ito sa lahat ng oras. At alam mo ba kung ano ang pinakamalalim na detalye? Hindi niya ito pinag-usapan kahit kanino. Iniingatan niya. Pinoprotektahan niya. Itinatago niya na para bang natatakot siyang mawalan ng mas mahalagang bagay kung mangangahas siyang ihayag ito. Kaya naman nararamdaman mo ang presensyang ito sa hindi nakikita. Kaya naman, kahit sa katahimikan, mayroong isang frequency na kumokonekta sa inyo. Hindi iyon coincidence kapag isang pag-isip ay sumulpot. Hindi iyon pagkakataon kapag ang alaala ay nagpupumilit. Ito'y reflection. Refleksyon ng mga iniisip niya parati. Napansin mo ba na may mga alaala na hindi sumusunod sa pagkalimot? Na bumabalik muli tulad ng mga alon, paulit-ulit, kahit na pinangako mo na sa sarili mong nag-move on ka na. Ganoon nga. Hindi niya nakalimutan. Hindi niya napatay ang damdamin. Hindi siya lubusang nalayo. At napapansin mo ito. Dahil may mga araw na sumisikip ang puso ng walang paliwanag. May mga gabi na mabigat ang pagtulog at may isang pangalan na lumilitaw sa gitna ng mga panaginip. May mga umaga na ang pangungulila ay dumarating na parang walang dahilan. Ang lahat ng ito ay echo. Ito'y enerhiya. Ito'y ang di nakikitang paraan ng pagpapaalala na iniisip ka pa rin niya. Hindi niya alam kung paano ipaliwanag ang nararamdaman. Marahil ay hindi niya kaya bigyan ng pangalan ito. Pero nararanasan niya. Araw-araw siyang nabubuhay sa katahimikan, bitbit ang isang alaalang hindi nawawala. Nararamdaman mo ba ang tawag na ito? Ang vibrasyong ito na parang nagmumula sa isang lugar na hindi pisikal. Ito'y hindi ilusyon. Ito'y perception. At kahit pa sinubukan ng buhay na maglagay ng dingding, kahit pa ang mga landas ninyo ay lumayo, may isang bagay na nagpupumilit na panatilihing konektado kayo. Para bang imposible putulin ang isang ugnayan na ipinanganak bago pa man ang pang-unawa. Iniisip ka niya kapag naroon siya sa mga pangkaraniwang lugar. Kapag tumitingin siya sa langit, kapag nakikinig ng musika, kapag nakakakita ng mga tao't bagay na nagpapaalala ng mga pinagsamahan niyo. Nararamdaman niya ang iyong presensya sa bawat di nakikitang espasyo.
At ikaw nararamdaman mo rin. Maaaring sinubukan mong itanggi. Maaaring sinabi mo sa sarili mong tapos na. Ngunit kapag bumibilis ang tibok ng puso mo ng walang dahilan, kapag may isang kilabot na dumaan ng walang rason, ito ay patunay na may isang bagay pa ring buhay doon. Hindi ito tungkol sa ilusyon. Hindi ito tungkol sa kahinaan. Ito'y tungkol sa koneksyon. At kung makikita mo ang nararamdaman niya, mapapansin mong, kahit sa katahimikan, mayroong napakalakas na puwersa na sumusuporta sa pag-isip na ito. Iniisip ka niya sa mga oras na hindi dapat. Iniisip ka niya kapag sinubukan niyang maglibang. Iniisip ka niya kapag pumikit siya at ninais ang kapayapaan. Dahil ang kapayapaan, para sa kanya, ay may mukha mo pa rin. Naramdaman mo na ba ito? Ang matamis na bigat ng isang tao na nananahan sa iyo, kahit na hindi siya malapit. Marahil ang pinakamahirap tanggapin ay ganito, hindi siya talaga umalis. Maaring lumayo siya. Maaring nanatiling tahimik. Maaring sinundan ang mga landas na tila iba. Ngunit sa loob, sa malalim na loob, ikaw pa rin ang sentro na sinusubukan niyang protektahan. At ang proteksyon na ito ay tahimik. Ito'y lihim. Ngunit hindi ito nangangahulugang hindi totoo. Napansin mo na ba kung paano may mga tali na nagtatagal sa panahon? Mga tali na hinahamon kahit ang distansya. Ganyan mismo. Pinapangarap ka pa rin niya. Umaasa pa rin siya sa mga sandali na hindi niya inaamin. Nagnanais pa rin siya na, sa ilang paraan, magsalubong muli ang mga landas. At ang katotohanan ay nararamdaman mo. Napapansin mo. Nahuhuli mo ang mga hindi nakikitang senyas na isinasalin ng puso sa pangungulila. Huwag mong ipagwalang bahala ito. Dahil kapag napansin ng puso, ibig sabihin ay mayroon ngang katotohanan. Minsan, nagigising ka na may kakaibang bigat, hindi ba? Parang may dala kang pagkikita mula sa panaginip. At sa kaibuturan, alam mong hindi lang ito panaginip. Ito ay pagkikita ng mga kaluluwa. Pinapangarap ka rin niya. Nararamdaman din niya. Iniingatan niya rin ang mga hindi kayang ipaliwanag. Kaya't sa katahimikan, patuloy ka niyang tinatawag. Naiintindihan mo na ngayon? Ang presensya na hindi kailanman umalis. Ang pag-isip na hindi kailanman nawala. Ang pangalan na hindi kailanman tumigil sa pag-vibrate sa loob niya. At marahil ang pinakanakagugulat ay ito, nararamdaman mo rin ang tugon. Nararamdaman mo dahil hindi pwedeng hindi maramdaman. Kung nangyari na ito sa iyo, na maalala ang isang tao nang walang dahilan at, pagkaraan, malaman na naaalala ka rin ng taong iyon, magkomento, kailangan ko itong marinig. Dahil ito ay patunay ng koneksyon. Hindi niya kayang kalimutan. Hindi dahil hindi niya sinubukan. Kundi dahil hindi sumusunod ang puso sa mga utos. At, kahit gaano pa umusad ang buhay, bitbit niya. Ikaw ay alaala. Ikaw ay presensya. Ikaw ay marka. At ang markang ito, walang makakapagbura.
Iniisip ka pa rin niya. At hindi ito biro. Hindi ito minsan. Hindi bihira. Ito ay palagian. Ito ay malalim. Ito ay hindi maiiwasan. Mapapansin mo ito sa mga hindi nakikitang palatandaan na lumalabas sa iyong pang-araw-araw na buhay. Tulad ng biglang pagsulpot ng isang alaala. O kapag bumalik bigla ang isang pangalan ng walang paliwanag. O kundi naman, sa katahimikan, bumibilis ang pintig ng puso na parang tumutugon sa isang tawag mula sa malayo. Dahil ganoon nga ang nangyayari. Ang kanyang pag-iisip ay nagiging enerhiya na umaabot sa iyo. Kahit hindi niya sabihin. Kahit subukan niyang itanggi. Kahit ang katahimikan lang ang tanging paraang nahanap niya para harapin ito. Patuloy siya. Napansin mo na ba kung paano may mga pagkikita na hindi basta nawawala? Paano may mga markang nananatiling nakaukit lampas sa alaala? Hindi mahalaga kung gaano mo subukang magpatuloy, laging may bahagi ng sarili mo na nakakaramdam. At ganun din ang nangyayari sa kanya. Naalaala niya. Araw-araw. At ang pag-alalang ito ay hindi pinipili. Ito ay tadhana. Ito ay bunga ng mga naranasan. Ito ay salamin ng tindi ng inyong pinagsamahan, kahit pasaglit lamang. Alam mo ito. Dahil nararamdaman ng puso kapag naaalala. At dahil dito, bigla ka na lang ding mapapaisip sa kanya. Para bang ang iyong isip ay tinatawag, hinihila, inaanyayahan. Maaaring iniisip ka niya ngayon sa mga oras na ito. At ikaw, nang hindi mo alam kung bakit, nakakaramdam ng pananabik, ng pangungulila, ng kakaibang damdamin. Ito ang koneksyon. At ang pinakamalakas dito ay hindi niya ito pinag-uusapan sa iba. Isang malalim na lihim, tinatago sa pinakatagong bahagi ng kanyang puso. Hindi niya inaamin, hindi niya binabanggit, hindi niya ibinabahagi. Pero nararamdaman niya. At nararamdaman niya ng matindi. Napapansin mo ba kung gaano ito katotoo? Ang isip ay pwedeng magsinungaling, pwedeng magdeni, pwedeng maglikha ng mga dahilan. Pero ang puso ay hindi. Ang puso ay nagpapakita sa pamamagitan ng mga tibok. Iniisip ka niya kapag pinipikit niya ang kanyang mga mata. Iniisip ka niya kapag nakikita ang mga refleksyon mo sa ibang tao. Iniisip ka niya kapag ang katahimikan ay lumulukob sa kanya. At napansin mo rin, walang kapalit. Kung ano ang naging natatangi ay nananatiling natatangi. At yan ang dahilan kung bakit hindi nawawala ang kanyang pag-isip sa iyo. Maaring siya ay makaranas ng ibang mga sandali, makakita ng ibang mga lugar, maaring magkaroon ng bagong mga kaibigan. Pero, sa loob-loob niya, palaging ikaw ay naroroon. Dahil may mga marka na hindi nawawala. May mga presensya na hindi natutunaw. May mga koneksyon na higit pa sa anumang pagsubok na makalimot.
Nararamdaman mo rin ba ito? At maaring, sa ibang pagkakataon, sinubukan mong itigil. Sinubukan mong huwag mag-isip. Sinubukan mong hadlangan. Pero walang saysay. Dahil hindi ito nakadepende sa iyong kagustuhan. Nakadepende ito sa koneksyon na existido sa inyo. At ang koneksyon na ito ay hindi nakikita pero nararamdaman. Nasa maliliit na bagay. Nasa mga sandali na tumitigil ka na hindi mo maintindihan at napapansin mong ikaw ay nag-aalala. Iniisip ka niya sa hatinggabi. Iniisip ka niya kapag nakatingin sa kawalan. Iniisip ka niya sa mga sandaling walang nakakaalam. At tuwing iniisip ka niya, isang bahagi ng pag-isip na yon ay lumalakbay papunta sa iyo. Kaya nga bigla mong nararamdaman ang pangungulila ng walang dahilan. Kaya nga minsan nagigising ka na malakas ang tibok ng puso. Kaya nga sa ilang mga sandali, bumabalik ang isang alaala na parang tunay na muli. Ito ang refleksyon. Ito ang enerhiya. Ito siya. At gaano man niya lumaban dito, hindi niya kayang takasan. Napapansin mo ba kung paano pinagsasama at pinaghihiwalay ng buhay, pero hindi kayang pawiin kung ano ang totoo? Lumilipas ang panahon pero may mga bagay na nananatiling buo. Ganito ito sa kanya. At marahil ang pinakamalaking katotohanan ay, ikaw ang alaala na hindi nagiging nakaraan. Hindi niya sinasabi. Pero nararamdaman. At nararamdaman mo rin. Maaring sinusubukan mong mamuhay ng normal at bigla mapapangatal ka. Isang alaala ang lilitaw. Isang pakiramdam ng hindi nakikitang presensya ang mananalaytay. Hindi ito imahinasyon. Ito ay pagdama. Iniisip ka niya hanggang sa mga detalye. Iniisip niya ang mga sinabi mo. Iniisip niya ang hindi mo sinabi. Iniisip niya ang mga sandaling hindi nababalik. Iniisip niya kung paano ito naging iba kung nagkaroon lamang ng mas maraming tapang, mas maraming oras, mas maraming pagbibigay. At ang pag-isip na ito ang kasama niya araw-araw. Nadarama mo ba ang lakas nito? Hindi ito tungkol sa pagromantiko. Hindi ito tungkol sa pagpupumilit sa isang bagay na hindi umiiral. Ito ay tungkol sa pagkilala sa katotohanan ng hindi nakikita. Iniisip ka niya dahil sa loob may espasyo na tanging ikaw lamang ang nakakakuha. At wala nang ibang makakagawa nito. Ito ang dahilan kung bakit hindi siya makapag-disconnect. Ito ang dahilan kung bakit, kahit pagkatapos ng lahat, ikaw pa rin ang nasa sentro ng kanyang isipan. Naranasan mo na ba ito? Ang maramdaman na may isang tao na nananatiling naroroon kahit na walang ugnayan. Kung ilagay, naramdaman ko na yan. Dahil ito ang paraan upang magpatunay na ang hindi nakikita ay nagsasalita rin. Nagpapatuloy siya. At ikaw, kahit sa katahimikan, ay patuloy na nakakapansin. Dahil mayroong isang bagay na hindi maipaliwanag pero nararamdaman.
At ang pakiramdam na iyon ay ang pinakamalaking patunay na hindi ka kailanman nag-iisa sa alaala na iyan. Ito pa lamang ang simula. Sa susunod na video makikita mo ang hindi kayang ibunyag ng kahit sino.